New York, humihingi ng tulong ang pamilya at mga kaibigan ng isang Pinoy na inaresto ng U S Immigration and Customs Enforcement dahil siya ay kasalukuyang nakakulong sa Stewart Detention Center sa Georgia. Inaresto ng mga ahente ng Border Patrol sa Charlotte International Airport sa North Carolina ang kuwarenta y kuwatro anyos na si Sonny Lasquite, isang green card holder mula sa Pampanga, noong ikadalawamput walo ng Hulyo taong dalawang libo't dalawamput lima. Ayon kay Dory Hirano, kaibigan ng pamilya ni Lasquite, kagagaling lang nilang magbakasyon sa Bahamas nang harangin siya ng Customs and Border Protection sa airport. Si Joji Hirano, ang matalik na kaibigan ni Lasquite at isa ring green card holder, ay nagsabi sa G M A Integrated News na pareho silang nakakulong sa pangalawang inspection. Si Hirano ay pinakawalan pagkatapos ng halos isang oras, ngunit si Lasquite ay napigilan matapos ang isang pulang bandila ay lumitaw sa sistema ng C B P.